Hi! Hello po! Mga kababayan ko na nasa Pilipinas ngayon. Etong vlog na ito ay para sa mga may vitiligo na katulad ko. Nakikita nyo naman, meron akong vitiligo sa face. At hindi lang sa face yan, kundi sa buong katawan ko. Ito. At saka sa buong katawan ko malat na siya. So, bali parang, uh, seventy percent ng aking body ay meron ng vitiligo. So, gusto ko lang i-share sa inyo yung aking journey. Simula nung, uh, makita ko at ma-feel ko na meron na talaga akong vitiligo is grabe yung pinagdaanan kong proseso para matanggap ko itong kakaibang kulay na lumabas sa aking katawan. Well, para po sa inyong kaalaman, ito pong vitiligo ko ay, uh, genetic po siya. Kasi napatunayan kong genetic siya kasi yung kapatid ko na bunso namin, meron na rin siya. At, uh, narinig ko rin sa isang pinsan ko na meron din siya. Pero ako yung mas marami ngayon na kumalat sa katawan ko. At, uh, nandito ako ngayon, uh, currently sa Germany, nakatira kasi meron akong German husband. At yung dalawa kong, uh, uh, ang aking kapatid na may vitiligo at yung pinsan ko na may vitiligo ay nasa Pilipinas. At alam ko kapag nasa Pilipinas ka at meron kang vitiligo is mahirap tanggapin or mahabang proseso bago mo matanggap sa sarili mo na meron kang ganito. Kasi almost sa, sa sampung tao is may isa dyan na may vitiligo. So kakaiba kami sa sampung tao, nag-iisa lang na may vitiligo. So one percent of the population nga sa buong mundo is merong vitiligo. Well, meron na rin ako nakikitang mga model. Uh, si Noemi ang pangalan niya. At marami na rin sa ads, sa commercial ng Maybelline, uh, makeup is meron na rin mga vitiligo doon na model. So, welcome to our world. Pero itong aking journey is gusto kong i-share sa inyo yung aking mga pinagdaanan or proseso kung paano ko natanggap ito. It takes years for me to, uh, accept itong kakaibang <laughs> nangyayari sa aking katawan. Well, nung nasa Pilipinas pa ako is, nung bata pa ako, wish ko talaga na maputi ako, yung skin ko maputi. Kasi I'm very, very dark. Kasi labandera yung nanay ko, naglalaba kami sa ilog. Uh, ako yung assistant niya, taga-Banlaw. So, alas dose ng hapon is talagang nandun kami sa ilog at naglalaba. So, ang init-init. So, yung mga panahon na yon is talagang very dark ako. Yung brown na brown yung skin ko.
Kasi nakabilad kami sa araw. So, bilang ah, bata is, alam niyo naman nakikita natin sa commercial na ang gaganda ng mga model or mga artista. Siyempre, pangarap ko rin noon <laughs> talaga na gusto kong pumuti. Pero dahil nga sa wala kaming pera para bumili ng gluta. Noon wala pa yung glutathione eh. O yung mga kailangang protektahan yung skin para pumuti is walang chance. Kasi nga kailangan kong magbilad sa araw para maglaba sa ilog. So, nung makita ko ito, it was, uh, nung nasa Boracay pa ako, maliit lang siya na spot sa tiyan ko. Nakita ko siya. Pero hindi ko alam na vitiligo yun. So, hindi ko pinansin kasi akala ko kung ano lang yung spot na yun na white. Tapos, nung two thousand eight, um, nagkaroon ako ng, uh, anak. Tapos, nakita ko na siya sa private parts ko na pumuputi. So, hindi ko rin siya pinansin kasi, um, naisip ko, ano ba to? Bakit parang pumuputi? Hindi ko naman pinansin kasi nasa private parts ko siya. So, nahihiya akong sabihin sa kahit kanino na merong puti yung aking private parts. Pero nung pumunta ako dito sa Germany two thousand nine, nagkaroon ako ng culture shock. Yung language, yung weather, being a mother, being a wife, bagong mundo sa akin. So, na-stress ako. Sobrang nagkaroon ako ng depression for almost three years dahil sa culture shock. At lahat bago sa akin. So, kumalat yung vitiligo sa private parts ko. Pero hindi pa rin ako pumunta ng doktor kasi nahihiya ako. Bilang Pilipina, alam niyo yung medyo, ano pa rin tayo dyan eh, old maid pa rin na mahiya tayong sabihin when it comes to private parts. Pero, unti-unting kumakalat yung white ko sa kamay ko. Ito nga, puting-puti na yung kamay ko. Nung makita ko na sa kamay ko na siya, doon na ako nagpanic. Pero hindi pa rin ako masyadong affected kasi wala pa sa face ko eh. Sa kamay ko pa lang, unti-unti may mga spot dyan. Ang akin palang vitiligo is kapag meron ako sa ka-, kaliwang kamay or meron din sa kanan. So parang double siya. Generalize siya. So, di pa rin ako nagpanic kasi hindi naman ako affected pa dahil wala pa siya sa face ko. Hindi ko pa siya nakita sa face ko. So, wala lang sa akin sa private parts, tapos sa hand, saka sa paa. Maliliit pa lang ng mga panahon na yon. It was two thousand sixteen.
Nung magkaroon ako ng panibagong work bilang caregiver sa isang home of the aged, syempre nakaka-stress kasi yung mga aalagaan mo, may mga edad na, tas kakaiba yung mentality nila, mentality na nung unang panahon pa, tas hindi sila pwede mag-adjust sa akin, ako ang dapat mag-adjust sa kanila, tapos yung language, nahihirapan ako. Biglang may tumubo dito sa face ko. Doon na ako nag-panic. Yung mind ko biglang, ano to? Kaya ko pa bang tanggapin to? So, pumunta na ako sa doktor, sa family doctor namin. Ang sabi ko sa family doctor, Doc, matagal na to sa private parts ko, nahihiya lang ako. So, ngayon nasa face ko na siya at nasa kamay ko na siya. Gusto ko, ano na, ipa-check up. Sabi niya, tiningnan niya sa computer kasi wala naman silang gamot. Sabi niya, alam mo, prangkahin na kita, walang gamot sa vitiligo kasi either genetic yan. Ngayon, ang gawin mo na lang is i-refer kita sa isang skin specialists para mas ma-confirm kung vitiligo nga talaga yan o hindi. So, nirefer niya ako sa isang skin specialist. Sa first doctor ko, babae siya. Unang-una pa lang na introduction niya, is sabi niya, it's a skin, ano, vitiligo. So, wala tayong treatment dyan. Sasabihin ko na sa'yo, wala tayong treatment, wala akong magagawa para dyan. Ang gawin mo na lang is you have to take care of your mental health. Kailangan i-motivate mo yung sarili mo na unti-unti mo siyang tanggapin. But it's, hindi ako makatulong sa'yo kasi we cannot do anything about it. So, ang gawin mo na lang is, kailangan lakasan mo yung loob mo, unti-unti mo siyang tanggapin. Tapos, dumami na naman, kumalat na naman siya. So, pumunta na naman ulit ako sa isang skin specialist na naman. Sinabi ko na naman sa aking family doctor na i-recommend mo ulit ako sa iba pang skin, uh, specialist kasi baka meron pa silang treatment na pwedeng i-recommend. Pumunta ulit ako doon, ibang doctor naman siya. Tapos, yun na naman ang sabi sa akin na, I'm sorry, we cannot do anything. Ang gawin mo na lang kapag summer is protektahan mo na lang yung skin mo, bawal sa'yo yung sobrang init. Kasi sa, masakit yan, mahapdi, magkaka-sunburn ka, magkaka-skin disease ka. So, ang gawin mo, mag-ano ka, sunblock ka kapag summer. So, na-disappoint na naman ako. Tapos, habang pumupunta ako sa doktor, na, nasistress ako lalo kasi wala silang nire-recommend na kahit anong ointment. Sabi ko sa isang doctor, pangatlong doctor na naman, sabi ko, meron po ba kayo i-recommend na parang yung ilalagay nyo na lang ako sa machine, tapos para to make it faster, magiging maputi na siya, i-treatment nyo ako ng ganun. Sabi nila, no, we cannot do that. Walang, walang ganun. Ang gawin mo na lang is lakasan mo yung loob mo. So, for the fourth time, yun lagi yung naririnig ko na wala silang magagawa kasi it's a genetic thing. So, sabi, ka, sabi nila sa akin is, yung sister mo may ganun din, yung pinsan mo may ganun din. So, it's from the family. Ngayon, tinanong ko yung mother ko, sa kanino ba to galing na family? Sa Bicol, hindi ko naman sila matanong. Wala namang nag-i-inform. Sa father side ko, sa mother side ko, doon nga yung pinsan ko. So, na-confirm ko na nasa mother side ko siya, yung lahi nila. Nung ma-confirm ko na lahi ng mother side ko, alam nyo yung wala na akong magawa kundi tanggapin. Ang hirap ng proseso ng pagtanggap. Kasi, alam nyo yung kapag Pilipina ka, tapos ganito yung mangyayari, parang beauty kasi sa Philippines is malaking ano yun, effect. Kailangan maganda ka, kailangan maputi, uh, makinis yung skin mo, walang mga kung ano-anong mga pigmentation dyan, makinis, ganun. Tapos biglang, ano ba to? So, na-depress ako for almost years na na-depress ako. Tapos nagka-pandemic pa tayo, so mas lalo tayong na-depress. Ang depression, mas lalong kumalat yung aking vitiligo dahil sa depression. Nag-resign ako sa trabaho ko after two years. Sabi ko, ayoko magkaroon ng trabaho na sobrang stress. So, naghanap ako na, nag, nag-break muna ako ng seven months na hindi ako nagtrabaho. Kasi pinakita ko yung aking, ano, um, etong skin problem. Tapos, after seven months na boring ako sa bahay, so naghanap ako ng trabaho na kailangan na relax ako. So, ngayon yung trabaho ko, the same pa rin. Uh, tatlo lang kami sa shop. Tapos, ano, gumagawa ako ng, kami ng sushi. Tapos, late shift ako. So, ako lang mag-isa. So, wala akong kausap. So, mas ma-relax ako kasi walang, wala akong kachismisan. So, ako lang. Either I can make my work slow or faster. Depende sa akin. Wala din yung amo namin kasi maraming branches ito. So, well, hindi sila concentrate sa amin. So, walang boss. So, relax ako ngayon. So, it's not the work na yung dahilan kung may depression man ako. So, I'm very, very relaxed sa trabaho ko. Ngayon, ang ginawa ko, dahil hindi ko nga siya matanggap, Na ganito yung sitwasyon ng skin ko. Mabuti na lang nandito ako sa Germany. Malaking tulong din yung weather. Kasi dati, ayoko ng weather, change of weather ng spring, autumn, summer, winter. Ngayon, kasi, ano, nag-i-enjoy na ako sa spring kapag dumating yung autumn, tapos magiging winter na siya, kahit boring is, at least, yung damit ko kasi is mahahaba, kasi mga malamig. So, kailangan kong magsuot ng mahahaba. So, hindi nakikita yung skin ko. So, ang pinaka-main problem ko na lang yung face ko. Kasi every time na makita ko ang itsura ko sa salamin, I'm so sad. Lagi kong tinatanong yung sarili ko, bakit? Bakit ako? Alam niyo yung ganong drama. Pero wala na akong magawa kasi eto na eh. Pero ang haba ng proseso ng pagtanggap ko sa sarili ko. Sa sarili ko. Ang ginawa ko, minotivate ko yung sarili ko. Nagbili ako ng mga books about self-awareness. Bumi-, nag, nakikinig ako sa YouTube ng mga favorite motivator ko like si Mel Robbins, si Robert Kiyosaki for business, si, uh, Lewis Howes, si Doctor Shefali, lalong-lalo na being a mother, kung paano ba mag-handle ng mga anak natin. Lahat yun, minotivate ko yung sarili ko. Every day, nakikinig ako ng mga salita nila, uh, tsaka kay ano, sa mga spiritual guru, ganun. Si Sadhguru, yun, tini-, pinapakinggan ko siya. Unti-unti, bigla akong change yung aking mindset. Sa mindset lang pala, kailangan ko palang protektahan yung mind ko. From the, kailangan kong lagyan ng shield ang mind ko. Kasi every time na ma-meet ko yung mga friends ko is nai-insecure ako kasi ang dami kong vitiligo, hindi ko na siya matago. So, maglagay man ako ng makeup dyan. Kapag summer naman, hindi ako makasuot ng dress kasi kailangan ko ng long dress, long talaga, pati yung arms long. Kasi hindi ako pwede sa mainit, tapos hindi ako pwedeng magpa-sexy. <laughs> Hindi na nga ako sexy, tapos ganun pa yung damit ko, di ba? So, <clears throat> ang daming bumabagabag sa isip ko. So, sabi ko sa sarili ko, kailangan kong ila, ano, palitan yung mindsetting ko about sa kagandahan. Ano ba ang kagandahan? Sabi ko sa sarili ko. Sa dami ng naririnig kong motivator, hindi naman yun ang meaning ng kagandahan. Kung ano ka, inner side, yun ang kagandahan. So, matagal bago ko siya ma-process sa sarili ko. Ngayon, Sabi ko na lang, it is my D N A. So, yung mga ninuno ko is buhay na buhay sa katawan ko kasi eto, it's about cells, diba? Yung immune system ko, kinakain yung cells na nagpo-produce ng melanin. So, lahi, dahil dyan. So, unti-unti ko na siyang tinanggap. Nilagyan ko na lang ng meaning lahat. So, yung mga about sa beauty, hindi na ako nagfo-focus about sa pinakamaganda, pinakamagandang kilay, yung mata, yung ilong, yung lips, ganun. Wala na. Ang iniisip ko na lang is kapag nasa work ako, kung ayaw kong makita nila yung vitiligo ko, naglalagay na lang ako ng mga makeup foundation. So, eto, sa mga Pilipina dyan na nadidepress dahil meron kayong vitiligo na katulad ko, meron akong i-recommend sa inyo na para ma-boost din yung inyong worry kapag nasa labas kayo. Kasi worried kayo sa face nyo. Kasi yung arms natin pwedeng takpan, pati yung legs pwedeng takpan ng pants yan, long or arm, ganyan. Is yung face yung pin, hindi natin pwedeng takpan. Hindi naman tayo Muslim. Okay lang kung Muslim ka, mas yung ano, yung ano nila, damit nila, yun pwedeng takpan yun. Very, very safe. Eh, hindi nga tayo ganun. So, kailangan meron pala tayong, ako, ito, mga simple hack lang para sa mga may vitiligo sa face na marami na katulad ko. Maglalagay tayo ng makeup foundation. Kapag nasa mainit tayo na lugar, dapat waterproof ang ating ilalagay na foundation para hindi siya mag-melt tapos makita na naman yung mga ganitong white spot. Meron ako i-recommend na baka gusto nyo at maging, ah, mag-match sa face nyo para hindi na kayo mag-worry. Tapos, ano siya, matagal siyang mag, ano, magstay sa face hanggang pag-uwi mo, nandyan pa rin. Mabuti na lang nandito ako sa Germany kasi malamig yung panahon, so hindi ako napapawisan. So, hindi siya nagme-melt. Tapos, ano, meron din ako mga simple, simple, ano, na tips para hindi sila mag-focus kung sino man yung kaharap mo, kung saan ka man pupunta. Hindi sila mag-focus sa vitiligo mo, kundi sa mga bagay dyan sa face mo na nilagay mo para dun sila mag-focus sa yung mga matitingkad na kulay. Kailangan natin yon. Well, meron akong ipapakita sa inyo mga videos na malay mo, magustuhan nyo, ma-, pwedeng makatulong sa inyo kahit konti sa mga may vitiligo na katulad ko. Well, kabayan, welcome. And welcome sa ating, may mga vitiligo support group sa Facebook. So, kung meron, medyo depressed kayo kasi iniisip nyo na ano, mag-isa ka lang na may ganyan, huwag kang mag-alala, marami tayo. Hanapin mo lang sa Facebook yung vitiligo support group, mag, ano ka doon, mag-join ka doon, marami doon nagpo-post ng mga Kung ano na yung mga vitiligo nila, yung mga itsura nila. Hindi lang ikaw ang may ganito. Marami tayo. Kaya lang hanapin natin yung ating mga support system. Tapos, alam ko mahirap i-process ito, mahirap tanggapin. Takes years to change our mindset about sa kagandahan. Pero, papasalamat na lang din tayo kasi buhay tayo at may dalawang paa pa tayo na pwede tayong magtrabaho, may dalawang ka- kamay na pwede magtrabaho, at face lang yan, pwede nating i-cover ng kung anong makeup yan. Salamat sa mga makeup. Tapos, yung mga damit pwede na tayong mag-change. Huwag na tayong makiuso, kundi protektahan na lang natin yung skin natin para sa, ma- sa init. Ganun. Kasi wala na tayong magawa. Tapos, i-embrace na lang natin ito ng sobrang-sobra na you're unique. Ikaw ay pinaka-unique sa lahat ng unique. So, tanggapin na lang natin. Pero mahabang proseso ito. Ayun. So, yung mga tips ko sa susunod na video ko is ibibigay ko to sa inyo para kung maano, malay nyo, may maitulong sa inyo. At kung meron man kayong tip dyan para sa atin, sa mga may vitiligo is, naku, mag-comment lang kayo dyan at sabihin nyo sa akin kung anong pwede nyo i-recommend. Pero when it comes to treatment, hindi na ako naghanap ng treatment kasi wala talaga silang mai-recommend sa akin. Kahit mga lotion, kahit mga, kahit yung mga cream na pampa, ano lang, temporarily, hindi na ako naghanap dun, kundi eto, I'm embracing it, tinitingnan ko yung face ko sa mirror at sinasabi ko, you're so strong. Yun na lang, binuboast ko na lang yung sarili ko. Ako na lang magbo-boast. At saka, thank God na rin kasi yung asawa ko, hindi talaga siya nagsasabi ng kung anong negative. Kapag ako'y nadidepress, sabi niya, nako, ano ka ba? Huwag kang ganun. You are my wife. You're so beautiful. O, di ba? May nabobola. Yun, so huwag kang mag-worry kasi you're the best. You're my wife. And nothing changed. It's just a skin. Sabi niya ganun. So, sana meron kayong mga partner na katulad ng asawa ko. Pero hindi lahat may ganun, di ba? Pero tayo na ang mag-praise sa sarili natin. Huwag na nating hintayin ng ibang tao, kundi tayo na lang, alagaan na natin, protektahan na natin yung sarili natin, lalong-lalo na yung ating mind. Kung ano ba ang binibigay ng vitiligo sa atin, ang meaning ng vitiligo sa life natin. Marami akong natutunan about dito sa vitiligo ko. Habang dumadami siya ng dumadami, is marami rin akong mga meaning sa buhay na inerase ko na siya at binigyan ko siya ng panibagong meaning dahil dito sa vitiligo ko. So sana kayo rin.
magkaroon ng magandang effect sa inyo, sa buhay ninyo, ang vitiligo. Hindi ito, hindi natin ito kayang ano, um, stop. Kundi tanggapin na lang natin. Pero it's a long process of acceptance. So, meron akong YouTube channel na nagsasabi na Embracing the Light. Tapos yung Facebook ko, binibisi ko yung sarili ko. Nagta-travel kami ng asawa ko at anak ko every week. Tapos gumagawa ko ng YouTube para kung mayroon akong nafe-feel na, ay, ano na naman yung tsura ko, doon ko na dinadivert sa ano ko, travel vlog ko, o di kaya sa ano, party. Nag-a-attend ako ng mga party ng mga friends ko para i-divert ko lang yung mind ko. Kasi yung kalaban ng sa sarili ko is yung mind ko. Kasi iba yung mind setting ko noon. Ngayon, nag-iba na talaga dahil sa vitiligo. So, yung mga tips ko about sa makeup, kung paano yung mga sa hair, ano bang magandang color sa'yo, sa lips mo, bakit ako nagli-lipstick ako ng pinaka matatapang na color like red, orange, pink, bakit ganun ang dahilan? May dahilan ako kung bakit. So, I will see you again next time. And you, my brothers and sisters na may vitiligo na Filipino or Filipina, do not feel disappointed. Ibahin natin ang ating isip kung ano ba talaga ang vitiligo at ano ang matutulong nito sa sarili natin para mag-improve tayo, maging aware tayo, at mas lalong mahalin natin ang ating sarili. So, sana uh, panoorin niyo ulit yung aking video. Have a good night, everyone, kasi gabi na dito sa Germany. Mag-aalas nuwebe diyes na, so I'm preparing to go to sleep. Naglagay na rin ako ng mga moisturizer. <laughs> Bye! Have a great day or night sa inyo ng mga kababayan kung saan man kayong panig ng mundo. Bye!